Bumaba ng 10 piso ang presyo ng isda sa mga pamilihan sa Albay. Pero sa kabila nito, kakaunti pa rin ang mga namimili sa mga palengke. Si Jorge Hallare sa buong detalye.
Matumal ngayon ang negosyo sa ilang pamilyan sa lungsod ng Legazpi at lalawigan ng Albay dahil kulang ang mga mamimili bunsod ng karamihan ng mga residente ay nasa loob ng mga evacuation centers kung saan suportado ang kanilang mga pangangailangan sa pagkain. Ayon sa ilang negosyante ng Albay Public Market, maraming hango ngayong isda at bumaba pa nga ng 10 piso bawat kilo sa presyo ng lahat ng klase ng isda sa palengke. Subalit matumal naman ang mga mamimili. Ayon kay Marilyn Del Rosario, isa sa mga may pwesto ng isda sa market, posibleng ang matumal na benta ngayon at kakulangan ng mga mamimili ay dahil ilan sa kanilang mga suki ay nasa loob ng mga evacuation centers. Maging sa meat section o pwesto ng magkakarne ay kukunti lamang ang mga mamimili simula pa kaninang umaga. Gayon din ang paniniwala ni Menrose Lacupanto na may pwesto ng mga gulay sa pamilihan. Maliban umano sa matumal ang mga mamimili ay malaki pa ang kakulangan ng supply ngayon ng mga gulay mula sa mga magsasaka galing sa Bulkang Mayon. Karamihan ng supply ng iba't ibang gulay na dumarating sa kanila ay mula pa sa lalawigan ng Quezon. Sa kabila nito ay nananatili umano sa dating presyo ang kanilang mga bilihin. Sa panig naman ng iba pang mga pangunahing bilihin na matatagpuan sa mga grocery stores katulad ng sardinas, gatas at iba pa ay nanatili sa kanilang mga presyo. Ayon kay Charmy Bilisano, selling supervisor ng isa sa maraming branches ng convenience store sa Albay, nananatili umano sa dating mga presyo ang lahat nilang mga produkto. Sa halip na tumaas ay bumaba pa nga ang presyo at nasa promotional sale ang ilan nilang mga produkto. Samantala, inihayag ni PDRRMC Chief at Governor Joe Salceda na sa halip na sa limang bayan ng Daraga, Camalig, Guinobatan, Santo Domingo at Malilipot at sa mga lungsod ng Ligao, Legazpi at Tabaco na nasa ilalim ng state of calamity ang isailalim nila sa price freeze, ang lahat ng pangunahing bilihin ay idineklara nila ito sa buong Albay. Katulong nila sa pagmumonitor sa presyo ng mga pangunahing bilihin ay ang Department of Trade and Industry. Gikan digdi sa Legazpi, Albay, George Hallare, Eagle News.